Good day mga Lods! Welcome back to SuperAndrei TV. So ayan, medyo natagalan na naman tayo mga Lods sa pag-upload. Ay eto at nakabalik na ulit si SuperAndrei TV. So kamusta kayo mga Lods? No, ngayong araw nandito tayo sa farm mga Lods para mag-ikot-ikot at maghanap ng stag, no, na ating iririgalo doon sa kaibigan nating nanakawan ng manok, no. Ayan si idol natin Tagpi TV from Batangas, no. So tara, samahan niyo ako mga Lods, ikot tayo. So ayan mga Lods, medyo maganda na ang damo, no, sa ating munting manukan. Nung nakaraang linggo kulay brown ito, ngayon medyo may konting berde-berde na at iilan na lang ang hindi pa na titikop ng damo. So nandito ako mga Lods para maghanap ng stag, no, na ating ibibigay kay Idol Tagpi TV dahil kawawa yung ating kaibigan mga Lods, no, nalimas ang kanyang manukan. So ayun, halos walang natira. So para tulungan siyang makarecover at makapagparami ng kanyang mga alaga ay nangako tayo na magbigay ng isang pair sa kanya. So dito sa early bird natin, tingnan natin kung may makukuha tayong stag dito. Then sa pulet, doon tayo siguro mamaya sa kabilang range natin, no. Doon medyo marami tayong mga stag din doon tsaka mga pullets, no. So kung wala tayong mapili dito mamaya, baka doon sa kabila po, no. So ito, isa sa mga sinisipat ko, pero i-double check ko lang ito kung walang nagmamayari nito sa ating paulugan system. Ayan. Yan ay 5K sweater. Ayan. Yan ay isang early bird. So dito sa ating mga white, double check lang natin kasi itong isang puting-puti na ito mukhang may nagmamay-ari. At yung isa doon sa dulo ay gagawin nating broodstag din pang personal natin. Itong gray, ayan mga lods ang ating Super Andre Gray. Ito, bali lima ang napalabas natin nito mga lods. So ito na lang ang naiiwan, no? Nabili na rin yung Mga kapatid nito nakuha na ng iba nating mga kaibigan. So ito naman yung ating white, Super Andre White na pang personal broodstag natin. So ito, tayo muna ang gagamit nito. Ayan, napaka-pogi niyan mga lods, oh. Tingnan natin kung ano pa makukuha natin dito. Itong gray na ito, ano to? Docalsi Gray. No, yan ay mga linyada pa ni Manong Lancy De La Torre na nakuha natin nung araw kay Mark sa kanyang anak. So, yun, namilay-milay-milay yata. Ito namimilay yung kanyang kaliwa. Eh, ito naman ay isa rin nating future broodstag na Super Kelso. So tayo muna ang gagamit nito. Pero check natin kung may mga kapatid dito na pwede nating ibigay kay Tagpi TV. Ito, pwede rin ito. Kapatid niya rin ito. Oh. Ayan, oh. Early bird yan mga lods, no? So dito, konti lang naman ang may mga nag-avail sa paulugan system natin dito. Pero konti lang din kasi talaga ang napalabas nating early birds, no? Mga nasa 40 lang yata ito. So doon sa 40 may mga 6 pa dyan na reject, hindi maayos. So ito, isang claret. Ayan ang claret natin mga lods. So hanap tayo rito. So ayun nga pala mga lods, no, napanood nyo yung video ni Idol Tagpi TV. Grabe yung ginawa sa kanya. As in, <laughs> pati yata mga sisiw niya dinali. So yung mga kaibigan natin talaga, no, mga talagang ayaw lumaban ng parehas. Ako naantig ang puso ko doon mga lods sa bata na nakita ko sa video ni Tagpi TV na mangiyak-ngiyak. So tayo din naman mga lods, last year ay pinasukan din tayo dito sa ating manukan. So nawalan din tayo ng 15 broodcock noon at doseng mga battlecock. So salamat din sa mga kaibigan na tumulong sa atin noon para mabigyan tayo ng materyales, no. Ayan ang mga tropa natin, sila Rugby TV, syempre si Carly Desma ng BTX. Ayan si Brosco Game Farm, ayan si Brother Gerard Matito, isa rin sa mga nagbigay sa atin ng Full Spark Gray. So ayun din mga lods, no, si Brother Gerard Matito, no, ang farm location niyan ay sa Bulacan pero lumipat siya ng Nueva Ecija. Ayun, nadali din siya mga lods. Napasukan din ng ating kaibigan. So titingnan natin kung ano ang maitutulong natin. Siguro yun, nangako ko sa kanya, trayo ng kanyang linyadang Full Spark Gray. So ayun, definitely talaga mabibigyan natin yun. Hindi pwedeng hindi kasi isa yan sa mga tumulong din sa atin nung tayo ay ninakawan. So ito ang isa sa mga claret din natin. Ayan mga lods, oh. Pero may nagmamay-ari na nito. Kukunin na lang, gandang tindig, oh. Ayan. Yan yung ating claret.
So itong claret natin na apat yata ang meron dito. Pero dalawa dyan ang ano eh, dalawa dyan ang may nagmamay-ari na, no? Isang taga Abra at isang taga Tarlac. Ayan. So ikot-ikot tayo dito mga lods. Siguro dun sa kabila, tingnan ko rin, marami tayong ano dun, marami tayong mapipilian. So tara, punta tayo dun mga lods. So ayun, nandito ako ngayon mga lods sa kabilang farm natin, no? Dito yung ating ranging area at cording ng ating mga broodcock. So tingin-tingin tayo dito kung alin din dito ang pwede nating ibahagi kay idol natin Tagpi TV. Balak ko sana siyang bigyan ng white, kaso parang ang dami rin nagbigay sa kanya ng white eh. So baka pula na lang siguro, no? Meron tayo ditong mga 5K sweater tsaka mga yellow legged Dutch. So maghahanap ako, baka ito, itong poging ito. Ito yung na-vlog ko nung nakaraan na tinawag nilang kikling. Sobrang tangkad daw, pero paano naging matangkad? Eh, yan naman mga lods ay magbabago pa ang ubog ng katawan niyan, no? Kung sa edad niya ngayon na 4.5, kung ganyan ang kanyang galaw at tindig, abay pag nag-edad yan ng 6 months mga lods, napaka-pogi niyan at balansyado yan, napakaganda manok niya, no? Ayun. Ito rin, isa sa mga puti natin, ayan, ang ating white claret mga lods, oh. Ito, pinag-iisipan ko rin ito kung pagbibigyan natin yung isang kaibigan natin na gustong-gusto kong kunin ito, no? Pero kasi may nauna nang nang-harvest ng ating mga claret. Ayan, kaibigan natin yan from Pangasinan. So mas pogi yung kanyang unang nakuha. Ito, maiwan sa atin, baka paramihin natin to, no? Ayun yung ating range area mga lods. Ang dami nating mga pulit dyan. So medyo hapon na po na. Pahuli natin ulit yan bukas mga lods at tayo ay pipili dyan. Pero naisip ko, para mabilis na lang siguro nga magamit ka agad ni Idol Tagpi TV, ay baka doon na natin siya bibigyan sa ating mga personal na mga inahin. So ito naman ay mga bulhin lang, hindi naman to mga matatanda na dahil in-out na natin dito yung ibang hen. So ito mga bullhen lang naman ito mga lods, no? Mga nasa 16 to 18 months, no? Ito ang mas magandang gamitin pagka pinarisan mo ng mga stags. Ayan. So marami dito, baka yan, no? Isa yan. Yan, yellow legged Dutch. Tingin nyo mga lods. Pwede kaya kay Tagpi TV yan. Ayan, no? Isang yellow legged Dutch. Pero marami pa dyan eh. May mga Robles, Gilmore. Maganda na ito, hulihin. Ayan.
Ayan mga lods, oh. Ito yung ating range area ng ating mga inahin. So mamaya yung isa nating tauhan dito sa ating munting fabrication ay umaawit din sa atin ng panimula daw niya. So dito naman bibigyan natin siya ng Gilmore kasi marami tayong Gilmore dito na napalabas. So bigyan natin siya ng pair na Gilmore dyan. So ayan. Ito yung ating mga broodcock mga lods, oh. Ayan. So Idol Tagpi TV, huwag kang mag-alala. Pangako ko sa iyo yung pair na yan. Maghahanap lang ako dito ng maayos-ayos, idol. So ayan lang, no, shout out sa lahat ng mga kaibigan natin dyan na nagtatanong at naghihintay kung kailan ulit ang upload ni Super Andre. Ito na mga lods, no, nakabalik na tayo. Sikapin nating makapag-upload madalas dito sa ating YT channel. So ayun lang, maraming maraming salamat and ingat po kayong lahat. Thank you po.